Hello guys! Welcome back to our vlog. My name is Ariel and welcome to Umboy Vlog. For today's video ay gusto ko lang namang i-share sa inyo dahil meron tayong nag-trending na 3.5 million views sa ating stream ads. Ito yung ating long video. Actually, pinost ko to nung ano pa, April 10, 2023. So basically, meron na siyang 5 months running yung ating video na to. Syempre, dahil mahal ko kayo mga followers, gusto kong i-share sa inyo kung magkano ba yung total earnings kapag umabot na tayo ng 3.5 million views. O di ba, bonggang-bongga dahil nga nagpapasalamat ako sa ating lahat, sa inyong lahat dahil nga kahit papaano ay umabot ng 3.5 million views ang video na to. Ayan. So guys, kung makikita nyo yung video na yan, since pinost ko siya ng April 10, di ko akalaing magte-trending siya at napakasaya ko naman dahil nga nag-trending siya. At the same time, ay monetize naman yung ating video na to. Kaya talagang nag-earn naman siya at dahil monetize siya. So meron tayong kinikita sa video na to. Pero ang gusto ko talagang i-share sa inyo at tanong ng marami dahil nga naka-million views na siya, magkano na kaya ang kinita ng video na to? So basically, total talaga kumita tayo dito or nagkaroon tayo ng views dito pala ng 3.5 million views. Nakakuha ko ng engagement dito ng 79,000. So, ang laki ng engagement na nakuha natin dito na talagang nagbigay sa atin ng maraming maraming followers dahil nga sa engagement na yan. At meron naman siyang share na 1.1 shares. So, sobrang dami talagang nag-share ng video na to dahil kaya siya nag-trending dahil sa 1.1 1,100 shares. Meron din tong comment na 3,100. Sobrang dami rin nag-comments dito. At syempre, ang reaction nito ay umabot ng 75,100, di ba? Sobrang dami talaga. So gusto kong i-reveal ngayon sa inyong lahat na minamahal kong followers kung magkano ba ang kinita ng video na to. So ang total na kinita ko para sa video na to ay umabot na siya ng $296.21. O, di ba? So sa 5 buwan na yon, kahit isang beses lang natin siyang pinost pero nagtutuloy-tuloy yung kita niya at umabot na siya nga ng $296.21. O, di ba? Sobrang laki. Kung i-compute natin siya sa peso, kumita na tayo dito ng 16,000 plus. Depende sa palitan pa rin ng dollars natin. Pero dahil dyan talaga ay tuwang-tuwa ako dahil malaking bagay ito na talagang nakatulong sa akin para meron akong sahudin kay Facebook every month kahit papaano. Pero guys, disclaimer lamang ito ha. Depende pa rin ito sa number ng views nyo at nakasalalay pa rin Ang earnings natin, syempre, kung tatapusin nila yung video dahil kailangan mapanood nila, kailangan mag-run din yung ads sa video dahil sa mga ads sa video, doon talaga tayo kikita at doon tayo nagkakaroon ng earnings sa ating mga long video. At syempre, depende pa rin yun talaga sa mga manonood natin, sa mga followers natin, sa mga viewers natin, kung tatapusin nila yung ating video. Kahit sabihin mong 3.5 million views na yan, na sobrang dami na million na yung views na yan, kung ang pinapanood lang naman nila kagaya ng mga 3 seconds hanggang 15 seconds lang, wala kayong kikitain doon. Doon tayo kumikita kapag tinapos nila yung kabuuan ng video natin dahil nga mapapanood nila, lalabas doon yung mga ads natin. Alam niyo naman tayong mga content creator, doon lang tayo kikita sa mga ads na nagra-run sa atin. So kapag hindi nila tinapos yung video, wala, hindi rin tayo kikita. So gusto ko lang din magpasalamat sa inyong lahat, sa mga sumusuporta sa ating page at patuloy na nanonood ng ating video dahil doon ay nagkakaroon tayo ng earnings. So maraming maraming salamat sa inyo. So ayan guys, gusto ko lang i-share sa inyo kung magkano talaga yung kinita natin sa 3.5 million views para sa video na nagtrending na to. Kaya kung gusto niyo lang pong kumita kay Stream Ads, patuloy lang po tayong mag-upload ng mag-upload ng ating mga long video at wag po tayong magsawang mag-upload dahil malay nyo, meron din kayo mag-trending na video at maka-jackpot kayo. So for sure, kikita at kikita kayo kay Meta, kay Facebook. Kaya ang mapapayo ko lang sa ating mga baguhang na digital creator, continue lang kayo sa paggawa ng inyong mga content, continue lang kayo sa pag-upload ng inyong mga content dahil hindi natin masasabi, pwedeng mag-trending lahat ng video natin basta mai-entertain natin yung ating mga followers, yung mga viewers, at meron silang matututunan sa atin o kaya ay matutuwa sila sa video natin, papanoodin at i-share nila yan at magkakaroon tayo ng malaking engagement. So guys, thank you so much po sa nanood at please follow po ng ating video na to para naman ma-share natin sa ibang mga content creator para naman ma-inspire silang gumawa pa ng mga video at lalo pa silang ganahang gumawa ng kanilang mga content. Thank you so much. Please follow for more. Thank you. Bye-bye!